Ngayon, dito tayo sa ating random tulong kung saan ang mapipili namin na nagpadala po ng message sa aming FB o YouTube ay makakatanggap ng 5,000 pesos! At akong pipili ngayon. Ako ang pipindot ng mananalo, maswerteng mananalo, Embong. Yan. Anong pangalan?
Eds po, Idol.
Eds.
Yes.
Napakaswerte naman ni Eds sa pagpasok ng bagong taon. 5,000 agad. Yan yung sinasabi ng mga matatanda. Pag bago daw mag-New Year, may dumating sa iyong swerte o grasya, tuloy-tuloy na yan sa buong taon. Pamahiin lamang yon. Yun po sabi ng matatanda. Kaya, ikaw,
Eds.
Eds, kung pagbabasihan yung sabi ng mga matatanda, from now on, mula ngayon, itong minuto mismo, hanggang sa 2022, ikaw ay punong-puno ng swerte. I-dial mo na. I-dial mo na. Punong-puno ng swerte si Ed. Okay. Tawagan natin. Ayan na. Nagre-ring na. Alright. Maswerte si Eds. Bukod sa 5,000, meron pa siyang Wuling Roasters. Eds!
Hello po! Hello po, Idol!
Magandang umaga! Happy New Year!
Hello po! Hello po! Happy New Year po, Idol!
Taga saan po kayo, Ma'am Eds?
Candelaria Quezon po, sir, Idol!
Sa Quezon. Kumusta po dyan sa Quezon? Ano mga ginagawa ng mga tao dyan?
Opo.
Naghahanda na ba para sa pagpasok ng bagong taon?
Ay, opo, sir! Kahit po papaano, kahit po konti lang, basta po mairaos at masalubong ng masaya yung bagong taon.
Yan ang gusto ko marinig. Ganon palagi.
Ay, Idol!
Positive thinking.
Salamat po, sir! Salamat po, napili niyo ako, sir!
O, di ba?
Salamat po!
Okay. Ma'am, narinig mo naman sinabi ko kay kanina, kung pagbabasihan po rin yung sinasabi ng mga matatanda, pamahiin ng mga matatanda, dahil nakatanggap ka ng biyaya ngayong bago magpasok ang bagong taon, 5,000 pesos.
Opo.
Tuloy-tuloy na po yan hanggang pagdating ng 2022. Puro grasya ang darating sa'yo.
Salamat po, sir! Salamat po, Idol! Ang saya-saya ko, Idol!
Congratulations!
Salamat po!
Ma'am,
Ay, naiyak ako.
ano po yung paborito kong manok?
Sir! On roaster, sir! Sa sobrang sarap!
Ano po?
Pasensya na. Uling roaster po.
Yon! Anong trabaho niyo po, ma'am?
Sa bahay lang po, di po kasi ako po kasi ay OFW, eh hindi po ako nakaalis kasi dahil po sa pandemya.
Ah, saan po kayo dati ma'am, nakadestino?
Sa Kuwait po.
Kuwait. Kailan po kayo bumalik?
Opo. Ano po, magto 2 years na po ako dito sa Pilipinas.
Oh, tagal niyo na po palang walang trabaho. Di, baka naubos ng ipon niyo.
Opo. Opo, ubos na nga po eh.
Pero nakapagpundar din po kayo kahit papaano siguro.
<laughs> Nakapagtayo naman po kami ng bahay.
Very good.
Pero, opo, kahit po maliit lang.
Ano pa? Okay po yan, kahit na maliit, basta at least may napuntahan yung pong pinagpaguran niyo sa Kuwait.
Opo, basta po sarili. Opo.
Ilang taon po kayo doon sa Kuwait?
Opo, sir.
Ilang taon po kayo doon?
Bali 4 years po, sir.
Tagal din. Si Mr. anong trabaho ni Sir?
Opo.
Eh, solo parent po kasi ako, sir.
Hindi. Ah, okay. Sige po.
Opo.
So, ma'am, 5,000 pesos bago mag 3 p.m., nandiyan na sa inyo, plus Uling Roasters.
Ay, salamat, Idol. Salamat po.
Congratulations po, ma'am. Happy, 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 happy New Year.
Salamat po, sir. Salamat po. Happy New Year po, sir. Mabuhay po kayo.
And more happiness for you to come. Okay?
Salamat po. God bless po, sir.
At meron tayong accomplishment report.
Salamat.
Natanggap ko na po yung 5,000 pesos cash at lechon manok ng Uling Roaster. Sumobra sa sarap, pasensya na. Maraming salamat po at God bless po sa show nyo.
Nakuha ko na po yung perang binigay niyo sa Random Tulong. Maraming salamat po. Merry Christmas! At ito na rin po yung manok. Amoy pa lang. Uling Roaster. Sa sobrang sarap. Pasensya na. Ano tawag doon? Salamat po. Bye-bye! Bye!
Yeah! Happy New Year! Happy New Year! Okay. Ganon. Dapat masaya. Dahil bagong pag-asa para sa atin lahat, para sa ating bayan. At kami, marami kaming ibibigay sa inyong biyaya sa pagbabalik po ng Idol in Action. Okay, welcome back at bigay uli ng pampabuena sa bagong taon. Now, buenas ang gusto nyo. Ito 10,000 pesos galing sa Saucy, 500 milligrams. Gawa ng ATC. 350 lamang per capsule. Non-acidic. Mura pero pagdating sa proteksyon para sa inyong immune system, punong-puno ng proteksyon. Tawag na tayo. 10,000 pesos. Malayo-layo to. Pwede. Sige, tawagan na natin. At magpanggap kang nagtitinda ng
Hindi po, nirereklamo po siya ng kapitbahay kasi nagpapaputok.
iyon. Pwede. Maingay. Skandaloso. Ipapabarangay. Sige. Okay.
Hello?
Hello?
Hello, may nagrereklamo pong kapitbahay nyo. Ingay nyo daw po dyan.
Sir Raffy, nakatutok po ako.
Hello?
Okay! Panalo pa rin natin yung kanyang video.
Nakatutok po ako, Sir Raffy.
Matatanda na kami mag-asawa. Tatlo kami may sakit. Ang kailangan namin yung maintenance sa gamot lang. Tsaka wala po akong pensyon.
Sir Raffy, kailangan ko ng pagkain, ang gamot namin. Maraming salamat, Mr. Sir Raffy.
Lola!
Oh, good morning po, Sir Raffy Idol.
Merong 10,000 pesos po, Lola, bago mag 3 p.m. Darating na po dyan. Congratulations po, Lola!
Maraming salamat po, Idol.
Thank you, Lola.
Maraming maraming salamat.
Okay. At ngayon, meron tayong accomplishment report.
Po, natanggap ko na po ang pera na panalunan ko sa sobrang laking tulong po ito sa aking at sa pamilya ko. Salamat din sa Sosi na papalakas ng resistensya sa panahon ng pandemya. God bless, Sir Raffy. Tsaka ito po ng mga binili namin sa grocery pack ng mga binigay mo. Malaki yung pera. Tsaka salamat din po sa ATC Sosi, papalakas na resistensya sa panahon ng pandemya. Maraming salamat!
Merry Christmas!
Merry Christmas! God bless! Bye-bye!
Bye!
Okay! Isa pang paswerte. 15,000 pesos sa mapalad na matatawagan namin na nanonood. Yan po ay hatid ng Sosi, 500 mg per capsule. Ascorbic acid, non-acidic, gawa ng ATC, mabibili sa lahat ng butika nationwide. 350 lamang po per capsule, mura-mura. Pero pagdating po sa proteksyon sa inyong immune system, siksik liglig. Okay. 15,000 pesos, pakidial na agad. UK. At taga saan to? Bah, kapitbahay lamang. Napakalapit. Swerte. 15,000. Matatanggap niya kung nanonood. Tingnan natin. Nasaan na siya? Anong papanggap mo?
Hello?
Hello po.
Hello, may nagrereklamo po sa inyo. Nagpapaputok daw ho kayo.
Sir Raffy.
Yes! Alala na! Panood natin kanyang video!
Sana po tulungan niyo po kami. Kahit pambayad lang po ng mga ilaw namin, tubig, pambili ng pagkain ng mga anak ko. Sana po matulungan niyo kami. Ayoko na po nagugutom yung mga anak ko. Sana matulungan niyo po kami, Sir Raffy.
Okay, ma'am, bago mag 3 p.m., bago magpalit ng taon, meron kang 15,000 pesos!
Opo. Ay, Sir Raffy.
Congratulations! Okay, ngayon, meron tayong accomplishment report.
Magandang araw po sa inyo, Sir Raffy Tulfo. Natanggap ko na po ang pamasko ninyong 30,000. Maraming salamat po dahil malaking tulong na po ito para po mapaayos po ang kusina namin. Maraming salamat po, Sir Raffy Tulfo. Maraming salamat din sa ATC Sosi na pampalakas ng resistensya, lalo na ngayon na panahon ng pandemya. Maraming maraming salamat po sa inyo, Sir Raffy. God bless po, stay safe at Merry Christmas! Nakabili na din po kami ng mga materyales, Sir Raffy. Maraming salamat po sa inyo. God bless po.
At sa mga gustong sumali, paano ba yan, Chang Marks?
Yes, Idol, mga kapatid, kahit holiday, hindi-hindi tayo titigil sa pamimigay ng tulong, ha? Kaya mga kapatid, ihanda na ang mga pang-screenshot dahil ito lamang ang garantisadong paraan para makasali kayo sa Tulong ni Idol. Sa pamamagitan ng cellphone video ay pakilala ang sarili at ikwento kung bakit karapat dapat kayong makatanggap ng tulong mula kay Idol Raffy. I-send ang video kasama ang inyong contact number sa Raffy Tulfo in Action Facebook page o kaya naman sa raffytulfo@gmail.com. I-like at i-share ang Facebook pages ng 1PH at Raffy Tulfo in Action. At syempre, tutok lamang dito sa Cignal Channel 1 at sa TV5 para lagi rin kayong updated kapag nag-live na si Idol in Action. Tuwing 10:30 po yan ng umaga ha, malay ninyo, kayo na ang sunod na mapipili sa Tulong ni Idol hatid ng ATC.
At ngayon, random tulong ulit. Kaya lang ang pinagkaiba nito sa random tulong kanina ay sapagkat ito ngayon makakatanggap ng mamaya, surprise. For the meantime, <laughs> dadayo na tayo ng maswerteng makatanggap ng biyayang worth 5,000 pesos at kasama ang manok ng Uling Roasters. And Yumi, pili na. Ito muna ang pipindutin ko. Pong! Sino yan? At
Si Christina, Idol.
Christina Yuki, pakidayal. Tawagan natin si Madam Christina. Ito talaga ang malaking, malaking swerte para sa isang natawagan namin sa aming random tulong dahil bukod sa cash, meron pa regalo. Mamaya, ha? Steady lang kayo lang. Relax lang kayo dyan. Okay. Ma'am Christina!
Hello po, Sir Raffy. Nanonood po ako.
Happy New Year po, Madam! Happy New Year!
Happy New Year po.
Okay, taga saan po kayo, ma'am?
Taga Camarines Sur po, Naga City.
Sa Naga City, okay. Anong trabaho niyo po, ma'am?
Oh, wala po, housewife.
Ah, si sir, si mister?
Ay, ngayon po wala.
Paano kayong wala?
Construction worker po. Dahil po kasi po.
Construction, okay. Pa-extra-extra ngayon o tuloy-tuloy naman trabaho?
Opo, pa-extra-extra.
Okay.
Pa-extra-extra lang po.
At least may trabaho pa rin po, kahit papaano.
Po.
Okay. Kayo ho ba ay punong-puno ng pag-asa sa pagpasok po ng 2021?
Opo, punong-puno po dahil po sa aking baby.
Ayan! Palakpakan natin si ma'am. At sinabi ko nga kanina, ma'am, sa umpisa pa lang ng show, yung pamahiin po ng mga matatanda na kapag daw po bago magpasok ang bagong taon, nakatanggap kayo ng biyaya, yan daw po ay tutuloy-tuloy pagpasok ng 2021, ng bagong taon hanggang sa 2022. O, ito po, bibigyan ko kayo ng 5,000.
Opo.
O, ibig sabihin, tuloy-tuloy po yung inyong swerte hanggang 2022.
Ay, maraming salamat po.
Haha!
Maraming salamat po, Happy New Year.
Happy New Year! Now, ma'am, bukod pa dyan, meron po kayong manok na lechon. Ano po yung paborito kong manok?
Uling roaster po.
At,
Ah? Uling roaster.
yung sinasabi ko palagi, sa,
Sumobra sa sarap, pasensya na.
yes! 5,000 pesos plus uling roasters. Ngayon, ma'am, ito yung sinasabi ko kanina na surprise para sa iyo. Dahil awesome ka, kaya meron kang Cignal TV Kit! Meron kayang prepaid HD box, satellite dish, pre-installation, at libreng load worth 3,000 pesos. Gusto nyo rin bang i-level up ang inyong viewing experience? Kung meron ng satellite dish, kuha na rin ang Cignal Prepaid HD box sa pinakamalapit na Cignal dealer. 900 pesos lamang po. Marami ng awesome channels. Kung may lumang DG box, kahit hindi Cignal, meron agad 100 peso discount. May promo pa na buy 1 month, get 1 month load. So make the awesome switch today. So ma'am, meron kang Cignal Pay TV.
Yes po.
Congratulations po.
Thank you po.
Okay. At eto pa sa mga Cignal subscriber, may handog sa inyo ang Cignal TV ngayong holiday season. Ano ba yung Chuck Marks?
Yes, Idol mga kapatid, more fun yung sasalubungin ng 2021 dahil tuloy-tuloy pa rin ang Christmas Channels Blowout ng Cignal TV. Garantisado kayong may higit 100 channels hanggang sa pagpalapit o pagpapalit ng taon. Kung postpaid subscriber kayo, matik na yan ha. Basta on time kayong magbayad. Kung prepaid subscriber naman, 30 pesos lamang yan for 2 days. Para sa iba pang detalye at mas marami pang awesome promos, pumunta lang sa cignal.tv.
At ngayon, dito naman tayo sa ating grand tulong para sa 25,000 pesos na makakatanggap kung nanonood kapag tinawagan kayo. At ito po ay hatid sa inyo ng Sosi 500 milligrams per capsule, ascorbic acid pero non-acidic. 350 lamang po per capsule pero siksik liglig pagdating po sa pagbibigay proteksyon sa inyong kalusugan. ATC po ang may hatid niyan at mabibili sa lahat ng butika nationwide. Yumi, meron na ba tayong tatawagan? Pakicheck lamang na tumutugmayan yung number na idadal nyo dito sa number na ito. Baka hindi ba mga friendship nito? Okay, very good. Tingnan ko. Aha, pwede. Tawagan agad. Yuki, pakipindot na yung mga numero na yan. At magpapanggap si Yumi. Anong papanggap? O ikaw, anong papanggap mo?
Nagpapaputok po sa labas.
Nagpapaputok. Sige, pwede. Pwede. Tama-tama. Sige, nagpapaputok. Inireklamo.
Hello?
Hello? May nagrereklamo po sa inyo. Nagpapaputok daw po kayo sa labas.
Nanonood po ako, Sir Raffy.
Yes! Ako, napakaswerte natin talaga. Pagpasok ng bagong taon, palagi tayo
Opo, nanonood po.
pinapanood at hindi tayo tinatabla. Kaya panoorin natin kanyang video.
Sana po mabigyan niyo po kami ng tulong. Tatlo po ang anak ko, ito po yung bunso ko, magkadalawang buwan na po. Kahit po sana pambili ng gatas sa diaper lang po, wala po kasing trabaho yung asawa ko ngayon. At nag-aaral po yung dalawang anak ko. Saka hingi po sana ako pang puhunan po, pang online selling po. Kasi po dati nag-online selling po ako ng kung ano-ano sa FB. Kaya lang po na ito dahil nga po nagbuntis at nanganak po ako sa baby ko. Nagamit po namin yung puhunan ko po. Kaya sana po mabigyan niyo po kami ng tulong, Idol Raffy.
At meron tayong accomplishment report.
Sir Idol Raffy, nakuha ko na po yung napanalunan ko na 50,000. Malaking tulong po ito para sa pamilya ko. Nakabili na po ako ng grocery para sa sari-sari store. Nakabili na rin po ako ng gamot, vitamins ng anak ko. At maraming salamat po sa Sosi Vitamins, pampalakas ng resistensya sa panahon ng pandemya. Maraming maraming salamat po, Sir Idol Raffy. Sana po magtagal pa po ang inyong programa at marami pa po kayong matulungan. Merry Christmas po, Idol. I love you. Sir Raffy, ito na po yung tindahan ko. Maraming salamat po ulit. Merry Christmas. Idol, I love you.
At ngayon, dito naman tayo sa ating random tulong kung saan 5,000 swerteng matatanggap ng mapipili dito sa nagpadala ng message at numero kay, kanino? Kay,
Yumi. Char.
Hindi sa'yo pinapadala eh. Sa show!
Sa show nga po.
Kay Idol in Action. Magbabagong taon na. Hindi pa memorize yung pangalan nating show. <laughs> Sa Idol in Action, at syempre ako mamimili dahil may mga nag-comment ng mga netizen na baka raw itong mga dalawa na ito ang pinipili nila yung numero ng kanilang mga friendship. At hindi mangyari yan dito. Ako pipili and boom! Okay, sino yan? Anong pangalan?
Rona, Idol.
Rona. Pakidial na, Yuki. Si Rona makakatanggap ng 5,000 piso. Napakaswerte ng pasok ng taon sa iyo, Madam Rona. Ayan na, si Ma'am Rona. 5,000 pesos plus uling roaster. Sumobra sa sarap, pasensya na. Ang tagal sumagot si Ma'am Rona. Ano bang ginagawa niya? Baka nagluluto na para sa Noche Buena. Ma'am Rona!
Yes po, Sir Raffy!
Congratulations at meron kang matatanggap na 5,000 pesos! Okay. Ang tagal mo sagutin yung aming tawag. Akala ko naghahanda ka para sa medianoche. Noche Buena pag yung sa Pasko.
Wala pa po, bibili pa.
Medianoche para sa New Year. Ah, baliktaran pala yon. O ngayon, alam ko na. Alam na this. Okay. Now, bukod sa 5,000 pesos, ma'am, kayo po'y makakatanggap din ng manok. Ano po yung paborito ko manok?
Only roaster!
At?
Only roaster po!
At, yung sinasabi ko palagi,
Sa sobrang sarap, pasensya na.
Yes! Ma'am, taga saan po kayo?
Tagum City po.
Taga saan?
Tagum City, Davao del Norte.
Ah, saan po? Kasi ang ingay-ingay nyo eh.
Tagum City.
Paano ko makarinigan dito? Hintayin muna kayo. Ano po, ma'am?
Tagum City po.
Tagum! Tagum, Tagum City yan.
Opo.
Davao yan. Malayo.
Opo.
Oo. Maayong buntag, madam.
Opo. Oh, maayong buntag po.
Okay. Og daghang salamat sa pagmonitor, sa pagtan-aw, paminaw sa amo dire sa Idol in Action.
Maraming salamat rin po.
Okay, congratulations po. Bago mag 3 p.m., dinala po yung inyong blessing na 5,000 plus manok.
Salamat po.
Okay.